Hi guys! For today's video, ipapakita ko lang po sa inyo yung store namin kapag ganitong hindi po ako nakapagpa-deliver sa Puregold. Ayan. So yung mga candies namin and mga ano, ibang mga paninda. So ayan na lang po yung natira. And then yung mga coffee po namin. Ayan. Iilan na lang. Ayan, bilang na bilang. And then yung mga biscuit. Ayan na lang po. Then ito pa. Ayan. Yan na lang po yung mga biscuit. Wala rin Wala na rin kaming mga magic sarap. Ayan, mga ginisa. Yan, wala na rin. Yung ibang mga sinigang, ganun. Wala na rin. So, yung shampoo namin, ito na lang. Yan, bilang na lang. Pati yung cream silk. Tsaka yung ibang mga gamit, kagaya ng Joy, ganyan. Yung mga delata namin, ayan. Meron pa namang natirang mga pito. And then, yung iba, ayan. So, yung mga soy and suka, ito na lang. Bilang na bilang. Pati patis. Yan po. Yung mga sabon naman, yan na lang po yung natira. Yan. So, ganito po yung um, ganap or yung aming estante kapag ganitong hindi po kami nakapagpa-deliver sa Puregold. So, yung mga sabon namin, kagaya ng Safeguard, Silka, and everything, wala na rin po. Yan. So, butas na butas na. Wala na. Then, yan na lang po yung natira sa mga Zonrox. Yan. So, yung mga ano po namin, dito po kasi namin nilalagay yung um, mga noodles. So, wala na rin. Mga pansit canton na lang po ang nandyan. Pero Lucky Me at saka um, Lucky Me Chicken and Beef. Tsaka yung iba pang mga sinabawan na mga noodles, wala na rin po. And then, yan na lang po yung natira. So, ito na lang po yung mga tinitinda namin kasi paubos na rin. So, doon naman po sa mga chichirya, meron pa namang konti. Ayan na lang po natira. Ayan. And then sa mga tigipiso, ayan po. Yan na lang yung natira sa mga tigipiso namin. So, ganito po yung itsura ng aming store kapag ganitong nakalimutan ko pong nagpa-deliver sa Puregold ng halos one week. Sana nakapagpa-deliver ako last week pero dahil nga may pinuntahan kami, so ganyan po yung aming mga paninda. Yan na lang po yung natira. So, maliit lang na store po kasi itong sa amin. Hindi po ito kalakihan at um, sabihin na lang natin, nagsisimula pa lang kami. Ayan, so konti pa lang po yung mga paninda namin at hindi pa gaano. Dito lang po kasi sa loob ng bahay kami nagtitinda. Hindi pa po namin nilabas ito. So dito lang po kami sa loob ng bahay. Pero syempre, ito po yung hindi mawawala sa aming mga paninda kasi ito po yung mga favorites po nila. Alam nyo naman yung mga favorites, ayan. Ayan, kasama po yan. So, bali yan po yung hindi po talaga pwedeng maubos kasi ang dami pong bumibili. Fast moving po kasi sa amin yan. So, yung two box na yan, mga wala pang one week. Ayan po. Ito rin. Mata, uh, mabilis din po maubos niyan kasi marami pong um, bumibili ng mga favorites sa panahon ngayon.
So, bali yung store po kasi namin dito lang sa loob ng bahay at balak po namin ilagay yan sa labas kapag meron na kaming um, kumpleto na yung mga paninda namin. So, balak po namin siyang ilagay dyan sa labas ng bahay. Yan. Pero ngayon, dahil nag-i-start pa lang kami at wala pa kaming one year dito, so kaya yung, kaya yung paninda namin, di-display lang po muna namin dito sa loob ng bahay. Yan. Alam naman ng kapitbahay namin, mga kapitbahay namin na nagtitinda kami, kaya kahit nandito lang sa loob, bumibili po sila. Yun lang po for today's video. Thank you for, for watching. Bye!